Oh! Ready na? Kasi kung ready na kayo, please bring out your phones! Eto na, i-video nyo na yan, i-live nyo na yan. Pero pag ni-live nyo yan, please do not forget to use the hashtag, hashtag Manila's Finest Hunk at Talents Manila, ha? Para magkakitaan tayo sa Facebook. Alright, this is the moment we all have been waiting for. Are you guys ready? Ito na yung pinakagusto kong segment. Let's go! Here are the men of Manila's Finest Hunk Season nine in their swimwear. Palakpakan naman!
Sa mga ganitong pagkakataon talaga, hindi mo mapipigilan yung kilig. Yung kilig ko, hindi lang sa puso ko, pati yung, yung puson ko kinikilig. <laughs> May kiliti. Hi, boys. Ang gagaling nyo, promise. Promise. You deserve all the praises from the crowd. Palakpakan naman natin ulit. Napakagaling. So while the judges are ta- tabulating the scores, of course, I would like to thank our panel of judges for helping us out tonight in choosing our grand finalists. <laughs> First is the manager for admin and operation of Talents Manila, Miss Jen Covey. Venancio, maraming maraming salamat po. Seasons fashion stylist and designer, my love, Mister Jonathan Alegre. Palakpakan naman natin. Siya ang gumawa ng gown ko. <laughs> Alright. And Managing Director of Talents Manila, no other than Mister Carlo Martin. Thank you, sir. Alright. So medyo mahaba-haba to kasi marami sila. So medyo matagal yung tabulation ng score. So maraming time. Hi! <laughs> Start tayo kay number one, ano? Kasi sa, sa maliit na bagay na to, tinutupad ko ang mga pangarap ng mga audience na malayo sa inyo. Anong feeling na marami nag-cheer para sa inyo? Is this your first time to join a pageant like this?
Ah,
Paano nakita na kita sa before? Saan ka, saan ka na sumali before?
Ah, Sexy Bodies.
Ah, oo. Yung, yung, yung may kasamang girls, no? Summer Bodies, oo. Welcome back. Ah, Sexy Bodies, oo. Grabe yung ano, oh. Paano mo na-maintain? Parang ano, no? Ang kinis. Diba? Maputla. Ang kinis. Ano, anong secret mo? Paano mo na-maintain yung ganyang sexy body?
Kain lang ng kain.
Kain lang na kain. Tapos, may workout mo. Nag-workout ka?
Oo.
For sure, no? Paano ba ang workout para lumaki rin yung ano? Ang laki eh. Hindi yung legs. Kayo ah. <laughs> Rated S P G tayo ah. Paano, ano yung workout ng legs? Bakit ang laki-laki?
Kaldag lang.
Ha?
<laughs> Kaldag lang.
Kal, ano? Kaldag? Bulong mo na lang sa akin, mukhang rated S P G yung sinasabi mo. <laughs> Ah, squats! Squats! Oo, kaya pala yung puwet mo malaki pati yan. Thank you, ah. Thank you. Laki. Mas malaki pa yung puwet niya sa akin. Thank you very much, contestant number one, ah. Hi! Ang pogi mo naman. Eto, oh, tinan nyo, oh. May patato si kuya. Mm. Ano ibig sabihin yan?
Ano po? Macy Bella.
Ano yun?
Macy Bella.
Ano ibig sabihin?
Ah, pangalan po nung dalawang kapatid.
Ah, mga kapatid mo. Akala ko God gave me you. Oh, tinan mo, oh. Di, sinisipat ko lang, marami pala siyang balahibo sa ano, dito sa may taas. Paano mo napapanatili ang iyong ano, ang iyong physique?
Um, everyday po, ano, workout po.
Hindi ka nag-workout.
After po ng trabaho ko po sa umaga, sa gabi, workout na po.
Ay, ang sipag. Ano ba ang work mo sa umaga?
Ah, waiter po.
Oo, talaga. Salute ako sa mga waiter kasi sobrang sipag nila at saka yung pasensya nila, di ba? Kasi sobrang daming, sobrang ma- daming mga, you know, mga customers, di ba? Nakakapagod. Salute sa'yo. Good luck, ha? Contestant number two. Ay, thank you, ha. Ito, oh. Moreno. Ayan. Sino dito mahilig sa moreno? Ay, ang daming taas na kamay. Sino man dito mahilig sa maputi? Ay, marami din. Hi, what's your name?
Inigo.
Inigo, is this your first time to join this pageant?
Ah, pangalawa na.
Pangalawa na. Ano yung first mo? Sa ibang ano? Sa ibang competition o dito din?
Dito din.
Ah, dito din. So,
Ano, hindi ako nakaka-attend ng finals.
ah, okay. Ah, nagkaka nagkakaroon ng problema sa schedule. Pero feeling ko makakaabot ka ng grand finals kasi ang laki eh. Ng tuhod. Kayo naman. <laughs> Na, naabangan nyo ha. Mamaya ma makita ng asawa ko yan, mga naka-live kayo dyan ha. Baka ma-divorce-divorce. <laughs> Uy, good luck sa iyo ha. Ang ganda ng hair mo. Bagay na bagay sa ano, sa sa shape ng face mo. Sino nag-ayos ng hair mo?
Agent ko.
Yung manager mo. Oo. Say hello naman sa manager mo. Ang ganda ng outfit mo kanina. Nakita ko para kang si Prince ha. Parang prince, ano, prinsipe ka kanina. Good luck, good luck. Ano naman tayo? Oh. Ang bango nito ah. Ito, paamoy nga. Ay! Amoy baby. Promise. Amoy. Pwede isa pa? May, Ilang taon ka na?
nineteen.
Ay, nineteen! May girlfriend ka na ba? Wala. Jowa, jowa.
Wala po.
Wala. Ano ba ang hinahanap mo sa jowa?
Uh, understanding.
Understanding. Nag-aaral ka pa ba?
Yes, I'm a working student.
Working student! Naku, talaga namang plus factor para sa akin yan. Pumapatol ka ba sa mga mas matatanda sa'yo?
Um, it depends po.
It depends. Oo. Basta understanding. Ano ba ang work mo? Curious ako, kasi mga napakasipag ng mga, ano di ba, working student. Imaginein mo, nag-aaral at the same time, tatrabaho. Ano trabaho mo?
Naging service crew po ako dati, ngayon ay receptionist.
Receptionist ka na ngayon. Oy, congratulations ha. I'm sure magiging successful ka balang araw. Lalo pa may mga ganyan ka kalaking katawan. Tapos meron ka pang gold dito. Oo. Mga ilang taon mo bago inipit yung dami ng gold mo dito? Ang sikip. Wala, wala nang space. <laughs> Okay lang, hinawakan ko.
<laughs> Okay lang po.
Ano masasabi mo sa mga fans mo? Mukhang marami ka palang fans.
Thank you po.
O, diba? Pwede ka na mag-mall show. Ang dami mong fans. Thank you very much, ha. Pogi, oh. Hi. Oy, ang ganda ng smile! Mm, pak! Pagngiti pala, oh, I'm in love. <laughs> Ang puti ng ngipin mo. Ano secret? Ba't ang puti-puti ng ngipin mo?
Three times lang po mag.
So, anong tawag mo sa amin? Once a week mag-toothbrush? Ganun. <laughs> Pinagloloko tayo nito. Ano? Kayo mga kababaihan kayo, ha? <laughs> Pag kayo nahuli kayo ng jowa nyo, lagot kayo talaga. Ah! Oh, hi daw, hi daw. Ah! Gusto mo yarn? Gusto mo yarn? Anong secret? Bakit ang ganda ng... Mga walang hiya kayo, kaya pala kayo nagsisigawan dyan. Nagulat ako. Oh. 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 Anong secret mo? Bakit ang, ang, ang puti-puti ng ngipin mo?
Nag-aalaga lang po sa sarili.
Wow, inalagaan niya daw yung sarili niya. May nag-aalaga na ba sa'yo?
Wala pa.
Gusto mo alagaan kita? <laughs> Kinikilig ako. Kasi ang simple lang na smile niya, pero kinikilig ako. Ang pogi mo pala, lasa malapitan. Oh, so good luck ha. Sana manalo ka. Wala akong pangalan. Sino yung Aldrin Ferrer?
Ah, okay. So yan ang real name mo. Love it. Thank you. Nice to meet you. Woo! Ang init ng stage, di ba? Sabi ko sa inyo eh, walang ulan-ulan, walang baha-baha. Pag Manila's Finest, mainit. Mababasa ang kilikili nyo sa init. Hi. <laughs> Gusto ko talaga yung mga lalaking ano, yung simple mag-smile, pero ang pogi. Ba? Hi. Ano name mo?
Jero.
J- Jero. Ah, J- sorry, ah, Jero. Tawag sa Jero, Jero pala. Ano secret? Ba't ang laki ng katawan mo?
Ah, discipline. Pinakang unang-una, discipline.
Discipline. Ano masasabi mo sa iyong mga fans? Kanina pa may marami nagtitilian sa'yo.
Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ah, sana hindi kayo magsawa.
Di ba? Ang taray. Para siyang Jericho Rosales na Edgar Allan Cruz na may pagka-Cardo Dalisay kasi gumaganon eh, di ba? O, good luck ha. Good luck sa'yo. Sana manalo kayong lahat. Kaya lang, sa competition, may nananalo, may natatalo. Pero huwag kayong mag-alala. Kung may hindi man pala rin, may wild card din for sure. Okay? Good luck ha. Hi. Alam mo, yung, ang ganda ng kulay ng hair mo. Bagay sa'yo. At puti rin ang ngipin mo ah. Grabe talaga. Ano pangalan mo?
John.
Ha?
John.
John. John. Is this your first time to join a pageant like this?
Mm, first time.
Ah, first time. Pero yung lakad mo kanina, ha, in fairness, ha, may ano, para ka ng praktisado. Nag-practice ka ba?
Hindi, ah, nung sa school ako. Sumas- mm,
Sali ka, okay. So, ano, ano feeling mo? Kinakabahan ka ba?
sakto lang.
Ay, gusto ko to. Maraming confidence sa katawan. Good luck. Good luck sa inyo. Sa ating mga boys, palakpakan nyo naman ang ating mga boys. In fairness, silang lahat talagang pinaghandaan. Tsaka yung mga lakad nila, di ba? Parang ang japors, japors. Ganun. Uy, sakto ah. Love it. Ah, sige.
Sure na yung number one. Saka number four.
Mainit pala, Luz. Mainit pala yun. Sabi ko, ano yung mainit? Parang nasusunog ako. Ito pala yun. <laughs> Ang lapit ko. Okay, so before we crown our grand finalist for Manila's Finest Hunk and tenth elimination round, let me call on stage our seasoned fashion designer, Mister Jonathan Alegre. Palakpakan naman po. Whew, grabe, ang tight ng laban. Good luck, boys, ha? Good luck. We wish you all the luck. Ito na, wait lang. <laughs> Ako rin, excited ako, promise. Ito na. Love you. Love you, Red. Okay. Let's go. Are you ready, guys? Alam ko, pinaka-aabangan nyo na to. Here we go. Our first grand finalist who will join us on December three sa cinema here at Isetann Cinerama Complex is contender number Contender number dito sa taas, contender number O M G! Woo, excited ako. Contender number Contender number one, Nico Kazuo! Congratulations, Nico. You deserve it. O, di ba deserve na deserve naman talaga. Talaga naku, nakakagigil yung mga muscles na yan. <laughs> Okay, hindi pa tapos ang gabi because we still have more! Okay, our next contender who will join us on the grand finals is contender number... Contender number? Dito, contender number? Contender number six! Jero Bagabaro! Congratulations, Jero! Maganda, maganda ang lineup natin sa Grand Finals. Promise. Alright! Gusto niyo ba ba? Alright! Our next contender who will join us on the Grand Finals is contender number... Contender number? You got it right, contender number four, Jordan Martinez! Okay, there you have it. Sila ang makakasama natin sa Grand Finals pero hindi pa nagtatapos ang gabi dahil we still have a wild card contender na makakasama natin sa wild card competition happening on November twenty-sixth, oh, November nineteen rather. He is contender number three, Inigo Franco Miguel!
And to all our contestants, maraming maraming salamat po sa inyong pagdalo. Huwag po kayong sasawang sumali sa Manila's Finest Hunk. And there you have it, the winners of the tenth elimination round of Manila's Finest Hunk Season nine. Thank you very much. I'll see you guys next week for more of Manila's Finest Hunk. Please visit our Facebook pages, Talents Manila. Again, thank you very much to our dear shoppers. Please do continue.